Hindi kayo antukin. Aga-aga pa eh. Alas 8 pa lang naman.
Pink to eh.
Ayan. Nakita nyo yan?
Ito ang red.
Wow! Ilan ba ito? $50? $50, $50, $50, $50 yan ha?
100.
So, ipitan natin ito kasi baka <laughs> mapawid. Ayan. Ay, electric pa natapat. Oops!
Ganyan na lang, ma'am.
Ayan. Hindi, ganun.
Tapos dito to sa gitna.
Hindi. Wala ganyan. Okay. Okay. 1, 2, 3.
Ah, gagawin namin.
Okay.
Group, group, group.
Aba, hindi pa. O, akin na yan. Rumble, rumble muna. Rumble, rumble, rumble. Ah, hindi. Alam na nila yung ano eh. Okay. Group your stick into colors. 1, 2, 3. Group your, dali, dali. Group, group. I-group nyo ha. Tapos dapat naka-arrange ng maayos. Pabilisan. Ang mauuna, tataas ang kamay ha. Sasabihin nyo, done. Say done ha. O, bilisan nyo. Kanya-kanyang ano yan. Dapat nakaayos ha. Pantay-pantay. Pabilisan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ang unang magdadan at nakaayos. Titingnan ko siyempre nakaayos siyang pantay-pantay. Pantay-pantayin. O, pantay-pantay dapat ha. Pantay-pantay. O, pantay-pantayin at tataas at sasabihin done. Ayusin. O, dali. May nakikita na ako eh. Ayusin lang. O, Nia, bakit mayroong nakahiwalay?
Saan? Pink yan.
<laughs> Okay. Oh, titingnan ko kung sino yung nakapantay-pantay. Meron papunta sa ano. May papuntang Alabang, may papuntang Amerika.
Eh, kakakabado.
O, ayusin, ayusin. Nako, gusto ko yung nakaayos. Pantay-pantay. 1, 2, 3.
Pabingi isa ko.
Okay. Taas ang kamay ng nakatapos. Aba, hindi nagsalita ng done.
Dan! Dad.
O, si Mylene ang naunang magdan. Tingnan natin. O, tingnan mo, Tito Herns kay Mylene. O, tingnan mo. Sabi ko pantay-pantay. O, panalo si Mylene. O, get $50.
Dapat kasi ito, pinantay mo na ganyan.
O, tingnan mo. O, okay lang.
Ganun, oh.
Okay lang din nakaganyan.
Oh, ito pa kay Mylene. Ah, pwede rin.
O, tingnan natin kay Ninita. O, sino nauna?
Oh. Sino na una, Ninita?
O, nauna si Mylene. Nakita ko. Okay, Mylene, get $50. Okay, now. O, kunin nyo na ulit yung mga sticks nyo.
Ay, ganun pala yun.
Galing! Nanalo.
Ayan. Kaysa manonood po sila ng TV ngayon. Kasi nanonood na naman kayo ng TV. Puro kayo TV. Si Miley, ikaw na, anto ka na? Oh, marami pa yan. Ilan pa yan? $300. <laughs> Okay.
Ay, nahanap.
Okay, magki-create kayo ngayon ha. Pagandahan. Bahala kayo. Okay.
Ah! <laughs>
Mag-create kayo ng gusto nyong mangyari dyan sa stick na yan. 1, 2, 3, go! Pabilisan. Ubusin nyo yung stick ha. Ubusin nyo.
Ah, ano ang gagawin? Oh? Sige, gawa ka, Ninita, kung anong gusto mong gawin.
Oh, ubusin ninyo yung stick. Ubusin nyo yung stick ha. Kung ano gusto nyong mangyari sa stick, ubusin.
Eh.
Pwede kayong gumawa ng building, ng park, ng bahay. Bahala kayo. Ng palaruan. Naku, ang dami pa nito. $300. <laughs> Bilis, Ninita! Go! Kaya mo yan, Ninita. Ayan, ang laki ng bahay ni Ninita. Sige, go, Ninita. Kung sino yung unang makatapos at naubos yan. Oh.
Ah, mabilisan sila.
Ayan ha, pabilisan, pabilisan.
Wala akong idea na.
Kailangan mabilis.
Anong ginagawa mo, <laughs> Maylin?
Oh.
Paulit-ulit ka.
Oh, Ninita.
Wala akong idea eh.
<laughs>
Dali na, Ninita. Ano yan, mag-create kayo. Oh, huwag kayong tumawa, may ginagawa si ano.
Oh, sige, Ninita, pauna, bilis.
Ayan, maganda yan. Maganda yan, Russell.
Kanya-kanya kayong gawa. Oh.
Oh, maganda yung, oh.
Russell, hindi ko alam kung ano itong ginagawa ni Russell.
Oh, makikita ko sa inyo kung sino yung matalino.
Si Nia naman, ayan po yan, oh. Si Ninita naman, bahay, oh. Eh, si Maylin, bahay. Oh, sinira na naman ni Maylin. Ano ka ba?
Wala akong idea kasi.
Anong wala? Hindi pwedeng wala.
Wala, ano ba, hindi kailangan, ibaba mo yung paa mo, di ba pinag-aralan natin kanina, hindi nakataas ang
Kanina pa yan, B.
Ah.
paa. O,
Ay,
Kahit anong idea,
dali, mag-create.
kahit ano lang, bahay naman.
bilis-bilisan mo.
Kailangan maging ano kayo.
Oh, bilis.
Ang taas.
O, ayan.
Christmas tree.
Kailangan maging creative kayo.
Mag-box na lang ako. Ba.
O, basta mahala kayo dyan. O, ano, dali, mag-create kayo. O, ikaw may, Nea, bakit nawala?
Bilis.
Ang daming magagawa sa stick.
Ayos na nga yun eh. Huwag mo nang baguhin.
Okay na yan, Nea. O, gumawa ka pa ng iba.
Kung ano yung ginawa mo.
O, sige, go. Mag-create kayo ng, aba, hindi pwedeng baliin yan. <laughs>
Sige na, buo-buo lang. Sige lang.
Mag-create kayo. Ubos, ubos. Titignan natin.
Oh, pwede nga yung kay Maylin. Ganun-ganun lang. Kaya nga nagagawa lang eh.
O, titignan natin ha kung sino yung...
Kahit ano lang, wala naman.
Oh, sige, bilis.
Basta matapos lang itong
<laughs> Titignan ko kung sino yung pinakamaganda.
Bilis, Ninita. Huwag kang manggaya. Sige, gawin mo yung sa'yo.
Oh, yung maunang makatapos muna mamaya, yung pinakamaganda. Oh, dali na. Ano ba? Nea, isip ka kung ano pwede. Pabilisan yan eh. Hindi yan pagandahan ngayon. Pabilisan.
Tapos paganda.
Oh, mamaya yung pagandahan. Oh, mag-create. Sige pa, bilisan nyo.
Bilisan nyo naman.
Sabi ko na, bilisan niyo eh.
Sige, yan yung ginagawa mo. Oh, lagyan mo na ng bubong.
Sige, sige.
<laughs>
Ano yan? Hagdanan yung kay Sinia lang. Yung sa mga palaruan yun sa kanya eh.
Hindi, building yan.
Ah, hindi ba?
Oh, building.
O sige, building pala. Sige, bilis.
Oh, sige na. Oh, bilisan na.
Yang nga pinuputol mo lang bintana.
Nako, ayan na, okay na yan.
Hindi nga pwede putulin. Okay lang.
Oh, oh, ano pa?
Basta nagawa.
Walang putol-putol.
Ay, alam ko na.
Ah.
Ano yun, elevator? Aba, ayusin. O, dapat sasabi ng done, ha? I'm done.
Gagawa na lang ako ng monkey.
Ah.
Monkey.
I'm done, ha? Pagtapos na, kahit ano.
Ah.
Monkey sa akin.
O, Ninita, bilis. Takbo si Ninita.
Bilis.
Matatapos na si Ninita. Sabihin mo, Ninita, done, ha?
Ay!
Pagtapos na. O, ayusin. Ano, taas ang kamay, tapos na.
Ayusin.
Wow! Yeah!
Wow!
Naunahan kayo ni Ninita. O, nakagawa siya ng dalawang bahay. O, Ninita, get $50.
Yeah!
Yeah! Ganun mo.
Yeah.
Yeah! Oh, wow. Sige, oh, na, ulit na. Maganda yung kay Russell eh.
Oh, maganda kay Russell.
Kaso, ganda na Russell, oh.
Ano ba ang ginagawa mo na Russell?
Christmas tree daw.
Oo. Oo.
Kaya lang eh, naunahan kayo.
Wala.
Ang sabi ko dito, mag-create lang kayo ng natapos.
Oo, kung anong natapos. O, sige.
Kasi nga si Ninita yung para mabilis. Oh, ay, very good, Ninita.
Mm.
Naunahan mo silang tatlo.
Yay!
Oh, next! Pabilisan yan eh.
Wala akong idea ako.
Oh, ngayon, maggawa ng ano, ng build park, ng ano, na pwede ninyo, yung nakikita ninyo sa pamamasyal nyo, ganon. Oh. Oh, di ba? Madami.
Mm.
Saan ba kayo nagagala?
Sabi ko nga yung sisuwari, gano'n.
Pwedeng playground, siso, na may park, may playground.
Pero hindi pa putulin.
Oo. Ano, basta ubusin nyo yan.
Oh.
Oh, kahit ano, basta magki-create.
Mm.
Okay.
Payong, maganda nga payong dyan.
Pabili. Ito naman, oh. Kailangan mabilis na, maganda pa.
Ah, sige.
Okay. 1, 2, 3, go!
Ano, nanay? Kahit ano.
Magki-create nga kayo ng, ano, pagandahan na to, pagandahan.
Pagandahan. O, sige.
Kanina, pabilisan. Ngayon, pagandahan na. Ayan, go, ha?
O, anong klaseng gagawin ninyo?
Sige. Titingnan ko yan, ha? Pero dapat, ano, matapos nyo yan in 5 minutes. O, ano na ngayon? 5 minutes lang, ha? Okay, 4 minutes. 4 minutes na. O, bilisan na. You have 1 minute left.
<laughs>
Kaya, ay,
Tapos, yung nakikita ko mga maliliit na bahay.
ay, ko na,
Tapos, may mga batang naglalaro, lagyan ko ng
Okay, ha? Papunta na ako dyan. Dapat tapos na.
kami amin.
Ang
Sabato dyan.
Ay, patay. Ano ba ginagawa niyo? Wala akong idea ngayon, pre. Wala kasi akong idea ngayon. Kaya sorry na, baby ko. Huwag ka nang magtampo.
Okay, sakto.
Nandi pa nandi.
Wala pa.
Bahay-bahay lang sa akin.
Okay, done. Tapos na, sakto na, oh.
Bahay, kubo, bahay.
6 minutes na nga eh.
Five pa lang eh.
Okay, tingnan ko. Stop na. Stop, stop.
Stop na daw.
Tingnan ko, stop.
Ah.
Munte!
O, si Sinea may natira. Si Ninita may natira.
Ha? Hindi yan tira.
Si Russell, wow.
Hindi ito tira.
Ay, hindi daw tira ito. Ano ba yan? Ano ba ito?
Daanan yan eh.
Ano, <laughs> ano ito? Natira ba yan?
Sinihan. Sinihan, upuan, sinihan.
Ano, sinihan.
Ah!
Ah, okay, sinihan upuan.
<laughs> Ito naman, ito naman.
Daanan yan dyan.
O, pero may, o, tingnan. Iganiri mo.
Tao yan, be?
Ano yan?
Babae.
Yes.
Ano naman yan?
Tao?
Babae. Wow, very good, Russell.
Ha?
Napaka-creative ni Russell. Ayan. O, sila naman lahat.
Sapatos.
Wow, si Mylene. Wow, mayroon siyang subdivision.
Kaya may litrada ko.
Subdivision. Kay Bilyar ba yan?
O, okay, sige, mag-comment po. Sino po yung pinakamaganda?
Ikaw, Ninita, anong ginagawa mo? Ha?
Ito daw kay Nea, sinihan.
Daanan to, ito upuan.
Ito, babae. Ito, subdivision.
Wow! Napunta ka ng sinihan ah! Sama ako!
<laughs>
Manonood. Ito po yung ano nila, manonood daw po sila ng sine.
Okay.
Kulay-kulay ang buhok.
Ay.
Ang pinakamagandang nakita ko na naging, ayan, kay Russell.
Kay Russell.
O, di ba? Yung creativity ni Russell, oh, lumabas. Ayan. Hindi lahat naman sila magagaling. Oh. Ayan. O, Ninita, nakita mo gawa din ni Russell. Ano?
Bakit parehas tayo ng gawa?
Go.
Ay, siguro magtatayo ka ng subdivision sa Davao. Itong dalawa. Si Nea kasi magtatayo ng sinihan.
Siguro. Tama lang yun, magtayo kayo sa Davao ng subdivision.
Oh, bakit babae ang bakit tao yung na ano mo, ginawa mo?
Ako.
Ah, siya.
Ah, siya pala yun.
Siya pala yung babae.
Nagpalda siya.
Oh, nakapalda.
Ah. <laughs>
Nakasapatos pa.
Oh, nakasapatos.
Sapatos na lang.
<laughs> May sapatos daw po. Dito ka, Tito Hersh, yung tingnan mo para makita mo yung gawa nila.
Ah.
Ayan, oh, di ba?
Ah.
So, yan pong mga ganitong mga activity, pwede niyo po itong <laughs> gawin sa mga bata, no?
Kulay-kulay ang
Sa anak niyo, gano'n. Pagkakaysa manonood sila ng TV, napaka-interesting po, ano? Marami pang mga games na pwede tayong ipagawa sa kanila. Kasi ang inaano ko dito si Ninita para bumilis din. Ano, Ninita?
Mm.
O, di ba? Ganun ha, para yung isip mo
Pero kanina, Pero kanina si Ninita, may nagagawa na siya ng payong. Binago niya eh.
Ay, oo.
Maganda sana yun eh. Payong maganda talaga dyan.
Hindi alam ko payong.
Ha?
Hindi alam yung payong.
Oo. Ayun, at least yan.
Creative naman din yan si Ninita. Kaya lang gusto ko talaga bumilis. Okay, last one.
Oh, last na. Kuha ka, Russell.
O, Russell, kuha ka ng $50.
$2.
Wow! Yeah!
Yay!
May pambili ng ano? <laughs> Ano, panty.
Panty!
<laughs> Isang panty.
Oo.
<laughs> Ikaw, ano bibilhin mo? Sa $50 mo.
Napkin. Ice cream.
<laughs> Ikaw, ano bibilhin mo sa $50?
Ano, pang kukulit.
<laughs> Cotton buds, o, di ba? Mayroon na sila. O, ikaw na iya, wala ka pang pambili. O, kailangan, ha?
Oo nga. <laughs>
Wala ka tata, yung pera ko nga pala nasa sa ano pa.
O. Nasa?
Nasa cellphone ko yung dati nagkalaro ka ng ano.
Ang gawa.
Ay, hindi nagamit.
Ay, okay lang. Nandun siya mo siya na doon.
O, nandun lang kayong dalawa. O, gagawa kayo, magki-create din kayo ng pwede ninyong magawa.
Oo. Kung anong gagawin?
Kailangan to may ano, ha?
Team.
O, team. May team tayo, ha?
Tandem.
Ang gagawin ninyo, bukid. Bukid. O, gagawa kayo ng bukid, ha?
Kahoy.
Ang picture ay bukid. O, kayong dalawa din. Si Sinea at si Russell.
Picture bukid!
O, sige na. O, bilisan mo na. O,
Go.
Bukid!
Go.
o, go na, go.
Let's go! Team Abuluhan, ingkala tayo.
Pareho tayo. Ay,
<laughs> O, dali, bilisan nyo.
Nanay! Nanay, isasabay ba namin to? Yan, oh, please.
Isasabay mo na.
O, bibigyan ko kayo
Yan.
10 minutes!
ng 10 minutes. O, 10 minutes.
Halika dito.
10 minutes, ha.
Sige, dito lang ako.
Okay, go na, go na. O, 10 minutes. O.
Lagay tayo ng ano, ng bundok.
Ano yan? Nia, si Nia, kumilos ka niya.
Ay, kailangan na puro
Mag-usap kayong dalawa.
Nag-iisip pa kasi ako.
mga green ilalagay.
Yan ba? Yan. Bukid. Ano yan?
Bundok muna.
Bundok muna.
Oh?
Oo.
Oh, yung mga color muna. Color ng bundok.
Ay, oo nga pala.
Ere, ere.
Ito na lang, orange.
Ito.
Oh, 10 minutes ha. 10 minutes. Nakagawa na ng bukid.
Hello.
Pwedeng may animals.
Ganyan.
Yan o.
Maganda yan sa kanila eh.
Ganun lang ito yung yellow.
Oh, na, team building na yan. Wow! May nakikita na ako.
Yellow. Ganun lang. Gawa tayo ng kubo.
Malalaman niya yung taga-bundok.
Ha?
<laughs>
Okay.
Parang ibang kulay.
Ang ganda.
Lagay tayo ng kubo din.
Ayan na, ang ganda na.
Kubo na, ano yung ano niya? Parang niya ako ng white. Ito na, white.
Ay, alam mo yan, Maya.
Aha, aha.
May ano sign.
Ano, oh?
Ito may
Oh. Wow.
ano dito.
Wow.
Team anak ni Abuluhan versus anak ni Talasayo.
Anak ni Talasayo versus anak ni, no?
Iyaga, iyaga. Abuluhan.
Abuluhan. Sino si Abuluhan?
Puro sa inyo ni Papa.
Oh, Abuluhan. Oh. Anak ni Abuluhan.
Ayun tawag.
Ano yan?
Baboy. Ay, ang baboy.
Babay na mo. <laughs>
Baboy na ano.
Ito yung ano. Pati ko.
I-alisin mo muna.
Wow.
Diyan!
Gagawa tayo ng baboy.
Napaka-creative ng mga batang are.
Ano yan?
<laughs> Dahon niya.
Sige na, hayaan mo lang.
Dito na yung puno.
Oh, makikita yan mamaya.
Sige, bilis. Bis may oras kayo.
Yung tinanim. Ito lang. Yan, dito muna.
Oh, naka 5 minutes na kayo.
Ito.
Bakit kaya? Ano yan?
Tinanim na.
Kahoy. Wala nang yellow eh.
Ayan, oh, pwede naman yung brown.
Pwede na yung mix.
Pwede brown, oh.
Yun na lang.
Tinanim to ah. Kuha ka pa ng isang pag
May kahoy.
Buwang
Tinanim, ha?
O sige dyan. Dito dito.
May palay dito, palay, palay. Checkan muna natin. Ito. Layo ko eh. Checkan muna natin yung ano.
Gawa ko ng hayop.
Ano ito, again?
Marunong ka magawa ng hayop, be?
Hindi.
Ano muna na gawin natin? Pusa, marunong ba ka? Para ba mag ano ng pusa? Ayun. Yan. Magawa tayo ng lubi. Lubi. Niyog, niyog.
Ano yan, Russell?
Baboy. Baboy damo.
<laughs> May laki na baboy dito.
May ano siya, puwet.
Di, ano ito? Ano ito?
Bundok.
Bundok. Tas baboy. Diyan dumaan sa bundok.
Ang laki ng baboy.
Paano paliliitin?
Pumayat na yan.
Ay mataba dapat.
Yun ah, saging yan.
Okay na yan.
Dapat may sungay.
Bilis.
Gawa muna tayo ng baboy din. Uy, magawa ka din tayo ng baboy. Baboy namin to ah, wag mo
Sungay yan. Ay, tenga, walang tenga. Bahay natin yan. Gawa na naman ako ng kahoy.
Saging. Nalibaliktad para yung ulo ko.
Yung usok. Bundok. Kahoy. Ano kahoy?
Dalawa lang ang kahoy natin.
Ito usok.
Mga ano na.
Ano na lang kayo?
Ay, akin na to.
Pusa, pusa, pusa.
May isa pa kayo ba yan?
Sa kanila man. Sa amin to eh.
Isa na sa pusa. Pusa.
Hello.
Ang gawin mo.
Ano be?
Ano? Dito. Gawa muna kami ng ano ba? Ay, sa amin to eh.
Wow, ngipin niya.
Bakit kinuha niyo?
Balon.
Balon ba?
Gawa muna kami ng isang puno. Para bukid talaga kami. Bukid, bukid na.
Pasan yan? Kailangan din apoy niya.
Gawa muna kami dito ng lagyan ng halaman para
Saan?
Tapos na kayo?
<laughs> Tapos na.
Wala.
Saan yung baboy ninyo?
Wala na kaming nagawang baboy. Wala kaming nilalagyan. Pag mag-alaga kami, nahihirapan kami. Wala kaming ilalagyan dito kasi baka sisira yung mga halaman namin.
Hindi, baboy damo yan eh. Nasa bukid eh.
Baka sisirain yung halaman namin. Wala pa kaming ano dito. Wala kaming pinaharan dyan. Mahihirapan kami. Okay lang. Baka kakainin kasi yung mga tinanim namin palay din.
Kantok na.
Okay, done?
Yes!
Tapos na. Ang gagaling naman ng gawa. O, tatanungin ko.
Tanungin mo, tanungin mo.
Aray.
Wala na. Dumas.
Wow, ganda. O, tingnan mo. Tuhan na ninyo. Alis, alis muna kayong dalawa. Dito kayo tayo. O, tayo kayong dalawa, tayo. Wow.
Tanong mo kung ano yan, ha?
O, ito unahin natin itong dalawa kay Sinea.
Ah.
Ano ito?
Baboy ramo daw.
Baboy ramo, ang laki ah. Umakyat sa bundok.
Mataba! Kaya sabi,
<laughs> Ito bundok? Umakyat ang baboy ramo. Kakatakot pala mapunta dyan.
Ito.
May baboy ramo. Ito ano to?
Kahoy, may sunog.
Kahoy.
Ay, sunog.
May sunog. Ano to? Ano to?
Dahon niya.
Ah, dahon. Mga puno. Ang mga puno. Kasi hindi po natin maano yung kulay gawa ng yung iba't iba ang kanilang color ng popsicle stick.
Bahay namin maliit lang.
Bahay namin.
Ah, bahay nyo. Ito mga puno. Ito bundok. May baboy damo umakyat. Oh, ito naman. Oh, wow. Ganda oh. Ang gagaling nilang gumawa. Oh, si Ninita at si Mylene. Mylene, ano to? Green.
bundok.
Bundok. Ito.
Ano na mga saging.
Saging.
Wow, natumba na yata yung mga saging.
Tapos ano? Puno.
Natumba?
Puno.
Puno. Natumba na? Natumba ang mga puno?
Kakabangon pa lang.
Kakabangon. Ah, dahon pala to.
Dahon yan eh.
Dahon. Mga saging daw.
Ito.
Ito.
Halaman na namin.
Ah, halamanan. Ito, bahay.
Bahay.
Ayun, o, diba?
Eh, may violet pa.
Ito.
Oh, puno.
Puno.
Ito.
Itong violet.
Ano namin? Palayan namin.
Wow. O, diba?
Wow.
Nakikita, ay ganun mo. Ang galing. O, ito daw po ay bundok, mga puno ng saging, palayan.
Pagtalo tayo dito ah.
Ito naman ay halamanan.
Halaman.
O, ito naman.
Dito yung papuntang Davao.
Mukhang talo daw sila doon.
O, ito daw papunta. O, ito na.
Dito, dito.
<laughs> O, mag-comment po. Ano yung pinakamaganda?
Ah. Ah, comment mo kung alin po yung maganda.
O, comment. O.
May ganti kami.
O. <laughs> O, maganda din naman. O, kaya lang, syempre, sa akin pong napili, ang maganda po kay
Ah. Ay.
Wala na, wala.
group nila. Anong group kayo?
Yay! Gupti! Anak ni Abraham versus anak ni Talasaya.
<laughs> O, kaya anong group kayo?
Yay!
Anong group? Baboy Ramo group. <laughs> O, yung Baboy Ramo. Ito. O, dahil nanalo silang dalawa, ayan. Sa inyo, 50 lang. Kasi, mas maganda yun siya. O, mas maganda nakita ko eh. Pero maganda din naman. Kaya lang yung Baboy Ramo, parang nakatakot naman. Laki-laki.
Ang laki ng baboy ramo.
Mas malaki kaysa
Higanti
Mataba
bundok.
yan.
kasi.
O, dapat dito lang sa baba. Dito sa may mga dahon.
Sa ibaba lang dapat.
O, o.
Mm. Hindi, kasi daw gusto nilang yung baboy ramo, gustong kainin yung puno dito kay Maylin.
Ah, tatakbo.
Papunta siya doon eh.
Kaya man
Ah, doon umakyat.
Oo. Oo.
hindi.
Pupunta dito kina
Kasi open din eh. Kakainin daw sana yan. Hindi narangan ni Maylin.
Maganda naman pareho. Oh, maganda.
Ah.
Oh, ayan.
Inano ko dito, hindi ako nagawa ng
Ah, last na, last na. Oh, rumble. Oh, kasi team building na po sila. Oh, beats. Bibili sila ng beats.
50,000 yan.
Oh, 50,000. $50.
$50,000.
Oh, yun, yung 50 sa inyo. Oh, yan. Oh.
Ay,
Ngayon, gagawa kayo ha. Oh, in 10 minutes lang ha, mabilis. Gagawa kayo ng, kailangan mabilis ha. Makakagawa kayo ng,
bike ko kami na lahat yun eh.
Oo, gagawa kayo ng mall. Mall naman.
Ay!
Mall.
Wow, SM.
Mall. O, dali na mall. O, kailangan ikalat nyo dyan.
Bilis yan. Kaya-kaya yan.
O, mag-isip kayo. Dapat mag-uusap kayo kasi nga team building.
I-ano natin, be. Pag ganyan natin.
O, may team building kayo.
Dito tayo. Pag ganyan para maano, malaki yung ano natin.
O. O, ayan. O, sige na. O, usap na. O, mag-usap kayo kung ano sino yan, ano gagawin, gano'n. Dapat nag-uusap kayo. O, ayan na. O, sino engineer? O, okay na, may architect.
Engineer. Sino engineer?
May architect. <laughs> May architect. <laughs> O, may engineer dyan, may architect.
Sige, mall. SM yan. SM Mall. Pag nakabuo kayo na, pupunta tayo mamaya sa SM.
O, sige na. O, usap muna. Ano ba? O, ayan na.
Ayun na, nagawa na sila eh.
O.
Building na yan eh.
O, ayan na. May building na. May foundation na.
Oh, bilis. Tapos may parkingan.
O.
Kaya yan.
O, ayan. Pinupuntahan yung mall.
Huwag mo nang pagpatong-patongin niya. Gandahan mo lang. Ayan, sige na.
Ano, pahinga ko ng kulay white.
Sige, gandahan ninyo ha.
Kailan?
Lahat yan, kayo ang gagawa ng mall.
Ay, meron pala.
O, dapat mayroon din ditong parking.
Ito yung ano sa gitna na.
Sa baba. Pwede to, Maylin, pwede. Huwag mo na isasama yun ha. Para lang ano. Pwede ito gawin ninyo pare-pareho. Ito yung pinaka-parking niya.
Yan pala
Ayan ha, ganyan. O.
Mm.
Alisin ninyo. Huwag mo isama yung sa akin.
Huwag mo naman makipot yung pintuan, hindi kasi yung malaki dyan.
O, yan.
Pinauro!
Gandahan niyo, pantayin niyo.
Lagyan
Akyatan. Tawag dito? Escalator?
I-ano mo naman ng maayos.
natin dito ng SM dito.
Sa gilid yan, sa gilid.
Elevator. Escalator na.
Pahingi kulay ano?
Ba't lang?
Yellow.
Pag hindi kasya, ayan pa, marami pa kay Ninita. Ninita, bitawan mo.
Kulay yellow, sis.
Mabilis.
Dapat may daanan dito.
Yan.
Okay na? Ano yun eh?
Araw.
Mm.
Araw.
Oh, ito na. Nakabuo na kayo ng mall. Wow. O, di ba dito, Tito Herns, sa unahan. O, ayan na. O, natapos nyo ba in 10 minutes? O, natapos nila sa 10 minutes. 9 minutes natapos. Magti 10 minutes. Ayun. Ano to? O, ayan. Mall na ba to?
Mall.
Ayan, may building. So, ano naman ito?
Nandiyan yung ano, guard.
Ah, my God. <laughs> Ito, entrance. O, ano yun, Mylene? Mayroong itaas, may itaas sa SM daw. O, o yan. Ito ay, wow, ang galing.
Parkingan.
O, pwede na pala kayong mag-ano ng ano naman yung dalawang iyon.
Sa araw.
Araw.
Ah, may araw. O, hindi nawawala ang araw. O, ang galing ah.
Bilihan ng damit.
Bilihan daw ng damit. O, dahil dyan, dadagdagan ko ang kanilang premyo. O, mayroon kayong $200. Yeah. O, mayroon na silang pambili ng
Pabili ng
B.
bibili daw sila ng gagawing beads. Ah, gagawa kayo ba?
Ito na na entrance. Ayun yung exit.
Para dadaan dito yung sasakyan.
ay, oo. Ganyan.
Ah. Galing ano, ang galing nila oh.
Pero Robinson.
1, 2, 3.